So ayun mga lods. Pumipili na tong kasama ko. Ayan. Pinipili niya oh. Ayan na mga lods. Pumipili ng medyas. <laughs> So ayan. Magkano yon?
Apat. Apat isang daan.
Ah, bali, apat isandaan. So ayan na mga lods. Nakabili na ng medyas yung kasama ko. Tatagos ba tayo dun sa unahan?
Oo, oh, Oo.
Ha? Yun, may mga... Yun. Dito banda, medyo wala nang tao dito. Ayun, mag-hi ka sa mga viewers natin. Ayan, ayun. <laughs> Ayun. So, ayun, malapit na namin madating yung dulo. Bali, babalik kami doon ulit mamaya. Doon kami kakain sa uh, nakita namin kainan doon kanina. Oh, ayun. Laruan na palaruan ng mga bata. Ayun. May inubo. <laughs> Ha? Net. Ah, so ito, may net. May net dito. Yun, net. So, dito yung net. Papasok daw tayo dyan mga lods. Okay. Pasok tayo dito mga lods. Saan? Sale? Ah, sale. Naka-sale pa dito pala. Bagahe sa Pinas. Ayan. Naka-sale. Polo shirt.
Meron ako ito eh.
Ha?
Meron ako niyan.
Meron ka niyan?
Oo.
Ayan. So, naka-sale siya ngayon. Puting-puti yan. So, magkano to? So, ayun mga lods. Pumipili ako ng boxer short. Ayan. Boxer short na. Bili tayo ng boxer short. Bali, one hundred fifty yung isa. Tama ba?
Ano ba yung nag-ano dito? Yan mga lods. Nakapili na ako ng bibilhin ko. Ito lang nabibili ko. Bali, punta na kami sa cashier. Mabayad na kami. Yan na lang din sa'yo. Ano ba nabili mo? <clears throat> So, yun. Mabayad na kami. Mura. Mura lang dito yung mga jacket, yung mga ano. Nag-sale kasi sila dito. Sayang. Hindi na sakto sa sahod. So, bali, babalik tayo dito. Babalik tayo. So, update na lang tayo mamaya ulit mga lods. So, ayun mga lods. Tapos na ako magbayad. Nakapagbayad na tayo. Ayan. So, dito naman sa tapat eh. Ano ba to? Nike? So, ayun. Dito na ako sa Nike daw. Ayan. Seal. So, ayun. So, ayun mga lods. Update na lang tayo ulit mamaya. So, ayun na mga lods. Nandito na kami. Umorder na kami ng pagkain. Kasi nagugutom na kami. Ayan. Yun yung pagkain namin. Siniserve pa ni Kuya. So, ayan. Antayin na lang natin ng mga ilang ilang minuto bago niya i-deliver. Ah! Tatanggalin muna natin yung mask natin, no? Ayun na. Ay, maliit.
Dati, tata o.
有，马上来。
Eh, tata.
嗯。
Ayan na. Wala pa yung kanin. So, inaantay pa namin yung kanin, mga lods.
Sarap kaya to?
哎，一百八。
Te, uh, te, change tata.
Nagahayo tata.
Change tata.
Tata.
Tokone.
Ito ko na eh.
Tokone uo.
Miyo ma.
就没有大的，没有小的，都是都是一样。
Xiao, xiao, xiao daw.
哦，全部一样哦。
哎，
Ah.
Oh, bayaran na daw ba?
哎，
Eh, igo to sa te.
这个七十，这个十五，
Su. Chisu.
Ito, ito, ito. Ito, kasi.
你拿一张就好了。
Magkano? Oh. <laughs> Bayad pala agad. Bago ka makakain, babayaran mo pala agad. So, ayun na mga lods.
哎，
Kain muna tayo.
好，这里。
Ah, ha.
Bicol kasi ito eh, Bicol.
Ha?
Pero mahal na dito. Pangit ah. Bicol ko nakita ko na yun. Order.
Kala ko yung... Saka yung kanin niya, kunting-kunti lang, no?
Siyentay seventy-five, eh, eighty-five, eighty, eighty-five.
So, ayun mga lods. Kain muna tayo. Ba yung lasa niya? Wala siyang ganong laman.
Ha?
Wala siyang ganong laman. Ubos na agad.
So ayun mga lods, kunting-kunti lang, at saglit lang naubos. Hanggang dito lang siya. Oh. <laughs> Kulang. Hindi ako satisfied doon. So, baling kakain kami ulit mamaya. Kulang na kulang. Tara, kain tayo ulit doon sa ano. So ayun mga lods, titingin kami ulit doon. Kung ano yung makakain natin doon. Wala, hindi satisfied yun. Ano, maraming ihaw-ihaw dito. But actually, ang dami nyo. Ang dami yung mga binibenta ng pagkain dito.
Akyat, galing.
Ha? Ano ba meron dyan?
Tingnan din.
Sa taas na yan. Kainan din.
Oo.
Akyat tayo. Tara, akyatin natin. So ayun, may ilaw-ilaw pa yung hagdanan niya. So akyat kami dito. Maghanap kami ulit ng makakainan. Ha? Ay? <laughs> At ayun na nga, mali yung napasukan namin. Kasi parang party world pala to, yung sa S M. Di pala kainan. <laughs> Ihaw-ihaw na lang tayo, father.
Oo.
Yung parang yung ano, yung may hotdog na malaki.
Steak.
Dapat doon na lang kami kumain sa ano na yun, no?
Bukas gusto ko, kain tayo.
Ha?
Kain tayo, steakhouse.
Steakhouse?
Doon sa ano, sa Royal.
O ba?
three twenty lang yun eh.
Sa sahod. Eat, eat all you can.
Ngayon, sa lig bukas. Kain kami doon ng Nestlé doon eh.
Bukas.
Hmm. three twenty lang yun.
Diyan, ano ba yun dyan? Maganda rin dyan, no? Sa ano? Ano ba meron dyan?
Ay, miswa. Magsawa na ako doon. Araw-araw natin kinakain yan doon.
Parang ano niya.
Ha? Ang bango nito, father. Yan ganyan.
Ano yan, pabango ng kwarto.
Kwarto. Ano ba hindi kuryente?
Oo. May inom.
May inom. Tapos yung ihaw-ihaw, father, kulang talaga. Bitin.
Oo, oh, buti talaga. Kaya sa akin, parang hindi ako nabusog.
Pambata lang yun. Pambata lang yun eh. Kasi yan mga lods, update na lang tayo ulit mamaya. So ayun mga lods, patuloy pa rin kaming naghahanap ng mga kainan. Saan tayo? Anong meron dyan? So ayan mga lods, kainan na naman dito. Naghahanap kami. Bitin.
Mga alas diyes na siguro.
Ah, uh,
Okay.
mag-aalas diyes na pero tingnan nyo naman yung mga tao guys. Ano, sobrang dami pa rin. Mayroon pang papunta. Ayun. Punta dito. Cute nyo, no? Oh. Ano? Ang dami rin bumibili.
Ha?
Marami rin bumibili. Ah, thank you. Oh, father. So, ayun mga lods. Ito na. Ito na yon. Mainit pa. So, bale naglalakad na kami ngayon mga lods. Papunta dun sa bus terminal. Yung waiting eh, ng bus. So, well, naglalakad kami doon, kumakain kami ng ihaw-ihaw. Kasi bitin kanina yung kinain namin doon mga lods. Update ko na lang ulit tayo mamaya kung nakasakay na ako ng bus. Okay. So, ayun na mga lods. Nakababa na kami. Pauwi na kami ngayon. Nakababa na kami ng bus. Ayun na, naglalakad na kami pauwi. Pabalik sa dorm. So, ayun mga lods. Ah, sana ay nag-enjoy kayo sa aming munting adventure ngayon dun sa night market ng Taiwan. So, maraming salamat po. Ah, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, hit the bell button at para updated kayo sa mga susunod nating video. So, dito ko na tatapusin to. Peace.